Hey bro, pwede akong matap. Para ma-enjoy mo yung lusong mo. Sir, ano pong name niya?
Ronald.
Sir Ronald from Valenzuela pa. <laughs> First time niya magbike dito sa Ahon. Saan siya ka na sir? Na-interview pa kita sa Ahon.
Okay lang.
<laughs> Si Ralph pala, sir.
Hello po.
Kaya po. <laughs> Next time sir, bike tayo ulit.
Pang-apat na ahon na to, no?
Pa?
Pang-apat na.
Opo, marami pa eh. Banayad lang. <laughs> Hindi, parang ano yata to, 12 to 13.
Ganyan.
Oo. Yan, todo ko na yung gear yan. Ahon lang. Sarap. Putik ha, putik. Napasubo na ako. <laughs> Ito, di ba? Oo nga po. <laughs> Silipin lang namin yung ano, view deck. Tama ito. Tama ba? Oo, ito. Dati bro, ito yung daan. Nung hindi pa pinutol yung bundok. Na-record ba ako? <laughs> Imbis na gumawa sila ng bridge, intersection na lang ginawa. Tapos ito, view deck. Saan na? Ano yung mga ano kanina? Ah, ito na yun. <laughs> Bawal ang motor. Yan. Oo, kasi inaano daw eh. Bina-vandalize. Yan, ito yung mga nakita natin kanina. Okay na pala tayo dito bro. <laughs> Okay, Malasa View Deck. Flavorful View Deck. Woo! Ang ganda dito bro. Wait lang. Check this out. Check this out. Ayan yung daan dati bro. Yung yan. Diretso to. Daan yan. So bro, thank you sa pag-help.
Okay bro.
Salamat sa pag-help sa ano, yung kadena na discaril.
Hey.
Discaril ba yung tawag doon?
Natanggal.
<laughs> Kasi nagpalit ako ng wheel set. Yung wheel set na yan, Cruiser. Siguro iba yung haba ng cruiser na 11 speed sa 12 speed talaga, no? Pero pasok naman yung cogs eh. Ayan.
Picture taking, maganda dito. Sa inyong Arayat, papunta ng Clark. And then papunta ng Bamban Tarlac, hindi ko na po maalala. Tapos papunta ng New Clark City, saka ng San Jose. Tapos dito yung papunta ng Pinatubo, may access dyan pag gusto nyo mag-bike packing.
Sa park na to, papunta na kami dun sa Malasa Daycare. Kasi ang pangalan ng place na to is Sitio Malasa sa Bamban, Tarlac. Ito rin yung papunta sa Sitio Gayaman na kung saan adventure yung place na yon, puro bundok tsaka puro off-road na climbs.
Malasa Daycare. Nag-aaral ka? Nag-aaral ka, boy? Sa boy? Malasa ka, boy? Malasa Daycare. Alright. Thank you, Lord. So sa destination namin, baka halfway pa lang kami. Eh parang budol feels kami eh, kaya <laughs> ayaw na ni Ralph. <laughs> Silipin lang natin access. Ano yun?
Right tayo dyan.
Hindi natin pupuntahan. Punta natin.
Pero natin dyan.
Ah, sige, sige. Morning po. Morning. <laughs> Parang mahirap talaga, bro.
Huwag na lang yata. <laughs> Parang madulas.
Oo nga, tsaka, ano, lumulusot ng gulong.
Madulas bro, huwag na lang. Hindi ko kaya.
Di ba?
Kaya ko to ng normal ako.
Oo.
Didire-diretso yun kayo, kaya lang ngayon madulas ang gulong. Basa eh.
Tsaka putik, bro.
Basa bro. Okay lang. Okay. Iyan muna natin. So dahil yan ang gulong ko, tapos naka-gravel si bro. Si bro kaya niya eh, kaya lang umulan kasi kagabi.
Oo.
So peanut butter kasi dito. Peanut butter kasi dito bro, yung mud.
Oo. Maganda nga dito, MTB na ano, pati yung tires natin.
So malapit lang naman sa amin to. So babalikan na lang namin, uncle. BCDA, babalikan na lang po namin. Thank you po. Kasi wala pa sa kondisyon. <laughs> Okay, maganda naman na yung napunta natin bro. Okay na, no?
Ganda.
Okay.
Gandang training na to.
Ha? Breakfast na kami. Bro, pahinga muna. Nangawit yung kamay ko na. Ah, sa lusong pa talaga ako nagpahinga, no? Para siyang nagbibigay na. Dito sa wrist. Kasi nandito yung ano, dahan-dahan lang tayo. So, bangin nito eh. Yun ah, kalalim, grabe. Tapos may kubo dun, ah. Di kaya yun. Ganda ng daan na. Sarap.